Halos isang linggo bago mag-midterm election ngayong 2025, naglabas ng bagong ads itong si Senadora Imee Marcos na galit daw siya sa lulong sa droga, lulong sa korupsyon, lulong sa krimen at galit daw siya sa buhaya. Eh, itong si ating Imee kumalas sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas at sumama sa PDP Laban na inendorso ni Sara Duterte. Kasama ito sa Duterte na sinasabing pambato ng Duterte family sa Senado sa darating na eleksyon. Iboboto mo ba si Imee Marcos? Ako hindi eh. Ano ba ang nagawa nito sa Senado? May nagawa ba itong magandang batas para sa mahihirap, lalo na si Juan Pasang Cruz na hindi na alam kung saan kukunin ang tatlong beses na pagkain na ilalapag nila sa kanilang hapagkainan? Eh ito ano, sa usapin ng politika eh wala talagang kapatid, kamag-anak or sinasabing kaibigan or sinasabing kapartido, ngunit ang sariling interes lamang ang kanyang iniisip. Eh, itong si Senadora Imee Marcos, no? Eh, alam naman natin na kapatid ito ni PBBM, ngunit nakapagtaka lang bakit ito kumalas sa alyansa at kumampi nga sa kalabang mortal ng kanyang kapatid. Ano kaya ang iniisip nito? Eh, grabe itong galawang Imee Marcos at Sara Duterte. Hindi natin alam kung ano ang pinaplano nila. Eh, itong si Ating Imee ang isang nagpaharap sa Senado, sa kanyang komite na mga humuli kay dating Presidente Digong Duterte at dinala nga ito at nakakulong na sa The Hague sa Netherlands. Eh, nakakalungkot lang, pinagluloko tayo itong mga tao ito, nakagaya ng mga klase ng politiko o politika na kanilang ipinakikita sa ating mamamayang Pilipino. Talagang nakakalungkot lang pag ito ay nanalo na naman sa Senado, ano ito ang gagawin niya? Baka puro pagbabatikos lang sa kanyang kapatid, sa kanyang administrasyon na sinasabing kinakalaban ngayon. Eh ano ba ang plano mo, ating Imee, para sa bansang Pilipinas? O meron ka bang naiisip na batas para sa mahihirap na hanggang ngayon talaga nahihirapan na sa sitwasyon, lalo ng pagtaas ng presyo ng bilihin, serbisyong publiko at kawalan ng sinasabing healthcare system sa ating mahal na inang bayan? So ang aking channel po ay nananawag, huwag natin iluklok o ibalik sa Senado to si Imee Marcos sa darating na halalan ngayong Mayo 12, 2025. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimirror, magmamatyag sa pang-araw-araw na kaganapan at buhay natin dito sa ating mahal na inang bayan.